33 araw bago ang Pasko, buhay na buhay na ang negosyong inukit na Belen sa tinaguriang wood carving capital ng Pilipinas, ang Paete, Laguna. Kaya ang ilang veteranong manlililok, marami nang natatanggap na order. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Christmas Village ba ang hanap nyo? O mga dekorasyon at regalong pamasko? Abay, dumayo na rito sa Barangay 5 sa Paete, Laguna, kung saan hile-hilera ang mga tindahan ng Christmas decors. Pero dahil kilalang wood carving capital of the Philippines ang Paete, mga inukit na Belen ang pinakasikat daw nilang produkto. Damang-dama na ang Pasko dito sa Barangay 5 sa Paete, Laguna. Sa katunayan, kaliwat kanan na ang nagtitinda ng mga Christmas decoration gaya ng mga Belen na halos paubos na raw. Ma'am, paano po ba kinukumpleto ng mga Belen ang ating Pasko?
Di ba kasi pinagdiriwang natin ang kapanganakan ni Jesus, importante ang Belen kasi siya yung simbolo natin.
Lumalakas ang negosyo ng bayan ng Paete sapagkat marami rito mga materials, mga finished products na Belen, no? Pwedeng paper mache, pwedeng wood carving, at pwede ring fiberglass.
Si Mang Luisito, 3 dekada na raw nag-uukit at ni minsay hindi raw nawala ang order na Belen tuwing papalapit ang Pasko. Ikinuwento niya sa akin kung ano ang kanyang ginagawa. Iguguhit daw muna niya ang disenyo ng gagawin, ilalapat sa kahoy. Pagkatapos ay uukitin ang bawat detalye, pakikinisin at saka lalagyan ng varnish.
Mukha ng Panginoon ay parang yung medyo maamo. Parang spirit of Christmas itong Belen eh. Parang pag nakita ito ng tao, ay, magpapasko na pala.
At may ilan ang sumusunod sa kanyang yapak, tulad ng 21 anyos na si Aljon.
Parang nasa sa puso ko rin na birthday na talaga si Jesus. Yung parang sinasa puso ko yung paggawa.
Bukod sa kahoy, meron ding mga Belen na gawa sa ibang material. Merong maliliit at meron ding life size. Iba't ibang klase man ang mga Belen, iisa lang ang ipinapaalala nito. Sa isang payak na sabsaban ay minsang isinilang ang sanggol na si Kristo, na siyang dahilan kung bakit ipinagdiriwang ang Pasko. Victoria Tulad, GMA News.